Good morning, Aimers. Good morning, friends. Uh, nais ko lang pong uh, share sa inyo ang bagay na kung saan napakahalaga sa aming buhay mag-asawa. Since uh, kinasal po kami noong two thousand nine, almost four years po na naghintay kaming mag-asawa para magkaroon ng anak. So, dami po naming tinake na iba't ibang klaseng gamot. Pero sa kabila po nun, hindi po kami nagkaroon ng anak. So, dahil po sa tulong ng uh, product na ito, ang C twenty-four, Choleduz at saka Complete, dito po ako nabuntis. So, nagpapasalamat po kami ng malaki sa AIM Global, sa Alliance in Motion Global, sa, sa laking tulong po sa amin mag-asawa. So, sa ngayon, ako po ay buntis. And dahil po sa AIM Global, buntis na ako at meron pa po kaming sasakyan. Power!